Gisa tayo guys ng pangsahog sa ating making sariwa. Yan. Sarap yan. Yan yung pangsahog natin guys. Yan. Sa ating pansit na sariwa. Ayan pa, oh, repolyo. Ito, Baguio beans at carrots. Yan yung ating pinakuluang pansit sariwa. Diba guys? Naghalo-halo at nagsama-sama na yan. Ay napakasarap. Ayan yung sahog natin mga guys. Sahog ng sariwang pansit. Andiyan na, sama-sama na yung gulay. Diba mga guys? Lutuin muna natin.